Masasabi ko na hindi ako relihiyoso, bagamat 12 years ko na naging kasama yung Baptist Church dahil sila po ang lagi naming nakakasama pag meron po kaming religious activities, particular sa mga kapulisan. Ni minsan hindi po ako nahikayat na pumasok kahit ganun kahaba ang pagsasamahan namin ng Baptist. Ganun po katindi ang sinasabi kong paniniwala sa Diyos. Sa tingin ko kasi pare-parehas lang ang relihiyon. Sa akin po yung Iglesia ni Cristo, big deal yun eh. Kasi unang-una na narinig ko, once daw na hindi ka nagsamba, automatic may bayad yun. Bibisitahan ka sa bahay nyo. Hindi ko naman sure na talagang sisingilin ka, pero yun ang sabi nila. Una pong pagkakataon na naimbitahan ako. Actually, matagal kong kilala yung kaibigan ko, pero hindi ko alam na iglesia siya. Bumili ako ng uniforme sa store niya. Sabi niya sa akin, ni Iglesia ni Cristo ako. Ah, sabi ko talaga, Iglesia ni Cristo ka pala nang. Sabi niya, try mo kaya ni na magsamba. Sabi ko, sige, sige, itry ko. Pero wala sa isip ko yun eh. Yun yung unang pagkakataon na kung ano po ang sinasabi ng ministro, pumasok po yun sa isipan ko at sa puso ko. Hindi ko rin po napansin na humahagulgul po pala ako habang nananalangin. Tapos, nakita ko po basa po yung dibdib ko dahil nga po sa luha na hindi ko po napansin. Tapos ako rin po nagdesisyon na sabi ko sa kay Ka Stephen, nung natapos po yung pagsamba, sabi ko, pa, sabi ko, try po kaya natin na magsamba uli. Sa dati ko pong relihiyon na kinaaniban, ang pagiging Katoliko po, malaki po ang pagkakaiba. Sa pagsamba po, sa Katoliko, bahala ka kung anong oras ka pumasok, kung gusto mo man lumabas doon, makipagkwentuhan sa loob, nasa sa iyo po ang buong pasya. Sa iglesia po, maaga pa lang po kailangan ng nakaayos ka po. Pag upo mo sa upuan, nakaayos din po ang bawat isa. Magkaiba ang upuan ng lalaki at babae. Ang isa pa pong pagkakaiba, ang pari po sa Katoliko, pag nagturo po, ginawa pong katatawanan. Hindi po seryoso. Samantalang sa iglesia po, nakabase lang po sa Biblia. Kung ano pong nakasulat doon sa Biblia, wala pong dagdag at wala pong bawas. Sa dati ko pong relihiyon, si Kristo po kinikilalang Diyos ng mga tao. Pero ang nakasulat po talaga pala sa Biblia, si Kristo po ay tao. Kaya umanib ako sa Iglesia ni Cristo, ay naunawaan ko po ang talagang aral na totoo po sa Iglesia ni Cristo at lahat po ito ay nakabase lamang sa Biblia. Ganun din po na sinampalatayanan ko ang naging aral at ito po ay isinabuhay namin ng aking pong pamilya. Ang naging butismo ko po kasi, hindi po madali ang pinagdaanan ko. Halos 10 siguro o 15 na church po ang pinagsambahan ko sa buong Pilipinas. Maituloy ko lang po at matapos ang aking doktrina at ganun po ang pagsamba. Kaya nga po napakasarap sa feeling na nag-graduate po ako. Yun po ang pinakabiyaya na ibinigay sa akin ng Diyos na maging Iglesia ni Cristo po. Talagang maninindigan po ako sa aking pagiging Iglesia ni Cristo. Dahil mula noon hanggang ngayon po, ako po ay sinamahan ng Diyos kasama ng aking pamilya. May pagsubok man na dumating sa buhay namin, pero ni minsan ipanalangin ko lang po sa Panginoong Diyos. Hindi man yan to ibibigay ng madalian, pero lahat po yun ay natutupad. Kaya mas lalo pong tumatatag ang akin pong pananampalataya at paninindigan bilang Iglesia ni Cristo dahil ni minsan hindi po ako binugo ng Panginoon. Sa mga kasamahan ko po sa Philippine National Police, ganun din po ang mga kabaro namin sa mga law enforcement agencies. Bilang isang Iglesia ni Cristo po, ako po ay nananawagan na sana po ay bigyan nyo rin ng pagkakataon na kilalanin po ang Iglesia ni Cristo. Ganun din po isabuhay kung ano po kasaya ang pagiging Iglesia ni Cristo. At maibigay nyo rin po kung ano ang karapat-dapat sa isang pamilya ng isang Iglesia ni Cristo. Wala pong hadlang, anuman po ang mangyari sa atin, pagsubok man po yan, o anuman pong hadlang sa ating buhay. Sa pagiging Iglesia ni Cristo ko po, sana maranasan nyo kung anong naranasan ko na isang taong masaya, may pamilya, kahit anuman ang pananagutan, basta nasa iyo ang Diyos, sandigan mo, kapanalig mo.